Sa tayo namalengke kanina at itong ating nabili. For the first time sa ilang taon ko dito sa Taiwan, nakakita ako ng dahon ng balinghoy. Favorite namin tong lutuin sa aming probinsya. Mga mura naman siya, kaya maganda tong laga lutuin. Mamaya lulutuin ko. Gagataan ko siya. Yun! For the first time. For nine years ko dito sa Taiwan, ngayon lang ako nakakita ng ganitong balinghoy na binenta na yun sa palengke. At dahil dyan, magluluto tayo mamaya ng ginataang balinghoy, dahon ng balinghoy. At prepare rin rin sa aking jowa, charots. Para rin sa aking pinakamamahal yan. Kaya mabuti nga nakakuha ko ng ganyan. Kukusutin ko na siya. Sarap na ito, balinghoy. Lagyan ko ng asin. Hindi na. Gagamusin ko pa yan hanggang siya'y magpino. Gamos na natin. Nilagay ko na rin yung sibuyas, bawang at luya para mag-flavor na siya. Natin sa kaldero para lutuin. Lagyan natin itong coconut milk o kaya gata. Ito lang yung gata na meron kami. Dito, sana masarap pa din. Ah, nilagyan na natin ng gata. Iigay na natin siya sa apoy. Ganyan. Dandahan siya lulutuin sa apoy. Unti-unti natin nilalaga. Hindi natin kailangan biglain. Yummy! Aking balinghoy para masarap. Ginataang balinghoy. Lalaki ng hipon. Okay lang yan.
Yan na nga po ang final product, ang balinghoy, gatang balinghoy ng Aklanon. Salamat!